What a beautiful day! And I was Teka! Ang pinaka-ayoko sa lahat, natutulog sa klase ko. Miss Lynn? Oh, Miss Lynn! Lynn! Ano ba naman yan? Natutulog ka na naman sa klase ko.
Ma'am, katatapos ko lang po magdasal.
Ah, nagdadasal. Kaya naman pala kanina pa pagkakalabi ng Wendy. Ayaw mo pansinin. Tigil-tigilan mo kung bata ka sa mga ganyan para sa tuwa. Hindi ko pa alam na nanood si Lynn.
Ma'am, katatapos ko lang po talaga magdasal. Ayan kasi, tulog ng tulog. Kung sino-sino pinapangarap, hindi naman pinapansin.
Oo nga. Gayahin mo na lang kami. Magaganda, sexy, at kahawig si Wendy.
Oh my God! Yaya Shara! Yaya Shara! Makeup, makeup, makeup! Yeah, makeup, makeup, makeup!
Oh my, nasasaktan! Ito po kasi mayaya pa. Yan! Yang bading na yan, kamukha ko! Hindi niyo ba alam na sa eskwelahang ito, ako ang pinakamaganda? Sexy! At pasya na pasya! Kaya hindi pwede kamukha yung bading.
Mga bastos kayo, wala kayong modo! Wala kayong respeto sa teacher na nandito sa harapan ninyo! Madam! Ano? Papa-walk out po muna ako, nagagalit yung Sige, umalis ka na bago uminit yung ulo ko sa'yo! Mga bata kayo, hindi ba? Ano ano iniisip niyo? Maganda, sexy, mga hayop. You're such a disappointment. Ano? Walang magsasalita. Magwo-walk out kayo.
Ayan, di! Nagalit tuloy si Chicha. Ikaw naman kasi. Wala ka namang inasikaso kundi si Eddie, Eddie ka ng Eddie, Eddie ka ng Eddie. Hindi ka naman pinapansin.
Oo nga! Kasalanan! Ah!
Bakit kaya nangangamba sa tuwing ikaw nakikita? Sana ko ba'y magpakilala? Hindi ka magpahanga sa tagal ay binuo ka, hindi ka pa rin nagpakilala. Bawat araw sinusundan, di ka naman tumitingin. Ito ang aking dapat gawin. Kailan, kailan mo pa magpapansin ang aking lihim? Kahit anong aking gawin, di mo pinapansin. Kailan, kailan Kahit anong aking gawin, di mo pinapansin.
Bakit kaya hindi ako Magpakadiba! Tutal, singer naman ako, di ba? Music! Pero wag muna yan. Eto muna! Hala, hala. Hala, hala. Hala, hala. Music! Tulad ng ang minuto, sayaw ng mga nakalang na ito. Puso'y puti, talabae puti, puso'y mabati, mga sinanggaling kay Eroy. Hoy, hoy, hoy! Bongga ka day, bongga ka day, sige lang, sige lang, taas ang kilay. Bongga ka day, bongga ka day, sige lang, sige lang, taas ang kilay. Ang bongga mo, te! Ang bongga-bongga mo!
Ano ginawa mo?
Nagpiko! Bulaklak! Gitara! Ang bongga-bongga mo! My secret admirer ka!
Sige na, girl.
Sabihin na lang natin, yung binigay kong gitara at bulaklak sa'yo ay galing sa secret admirer ko.
Ay nako, baka pinarty creeper lang naman ako no.
Girl, tanggapin mo na. Wala nang mawawala sa'yo, di ba? And if I know, first time ka lang makatanggap ng ganyan. Kaya, tanggapin mo na.
Eh, wala na akong magawa sa buhay niyo.
Hoy, hoy, hoy! Anong kaguluhan tong naririnig ko? Sandali lang. Kanino nanggaling yung gitara at bulaklak na yan? Sa manliligaw mo, no?
Ano pa kaya ko? I'm sorry, I'm sorry, I'm so mean.
Pare, di ba maganda mo sa Bulaklak at gitara na yun.
Maganda? Maganda? Ako ang pinakamaganda? Ako ang pinakamaganda sa eskwelahan ko?
Pare, hindi pare, hindi ikaw yung maganda.
Eh, hindi pala ako maganda. Sa kanya ka magtanong.
Pare, ganito kasi yun.
Huwag mo hawakan! Huwag mo hawakan!
Teka lang.
Joke! Joke! Ano ba yung tinatanong?
Ah, ano ba yung magandang gawin sa bulaklak at gitara na yun?
Ano?
Yung bulaklak at gitara na yun, ano ba magandang gawin dyan?
Huwag mo na siyang pansinin. Ako na lang.
Hindi, pare. Sandali ah. Isipin mo ha, lalaki ka, lalaki ako.
Pwede yun eh!
Hindi!
Pwede yun!
Pare, hindi pwede yun.
Pwede yun eh!
Hindi, yung partner mo.
Pwede naman yun eh.
Ah, Lynn, mainam siguro kung itapon na lang natin.
Ops, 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 ops. Bakit mo itapon? Sa'yo ba ito galing?
Sabi mo kanina ayaw mo, di ba? E di itapon natin.
Ay nako, kung sa'yo galing, ayoko.
Bakit? Pero, Lynn, alam mo naman may gusto ako sa'yo, di ba? Lynn, sasabihin sana ako sa'yo eh.
Teka, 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 teka. B C kami. Di ba, friend?
Mga friend.
Kaya gusto. Gusto.
Sandali nga! Kanina ka pa yan, nakakahalata na ako!
Nasasaktan ako! Ano ba? Nasasaktan ako, ha? Akala mo kung sino kang gwapo? Akala mo crush kita? Ang misyosa!
Ah, Lynn, may gusto sana akong sabihin sa'yo. Matagal ko nang gustong sabihin to eh. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy, Lynn.
Ano yun?
Sasabihin ko na.
Ano nga yun?
Hindi na ako magpapaligoy. Lynn! Pwede ba kitang maging girlfriend?
Alam ko, gwapo ka.
Marami nang nagsabi sa akin yan. Dahil yung G G mo.
Gusto.
Kung hindi mo ako gusto, sinong gusto mo? Si Eddie? Di ba hindi ka naman niya pinapansin?
Kahit na! Mahal na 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 mahal ko si Eddie!
Pero Lini, isipin mo.
Ba?
Hindi ka naman pinapansin ni Eddie, di ba? Kaya ako na lang piliin mo.
Kahit na nga eh, ang kulit-kulit mo ah, paulit-ulit. Kaya,
Parehas na tayo!
Minsan, sabi niya sa akin, sandali na lang. Akala ko naman ay na ako. Handa kong tanggapin ang kanyang oo. Bigla na lang nagbago ang isip niya. Di ko akalain na ganun pala siya. Pinaasa niya lang ako. Bitin na bitin ako. Oo, di ko na alam kung makakaya ko pa. Di bale na lang kaya. Ako pa ba kaya ang nasa puso niya? Di bale na lang kaya. Porket mahal ko siya. Di bale na lang. Bakit ka naman ganyan? Ano pa ba ang paraan? Kung kailangan mo naman ako, agad akong tumatakbo. Hindi ko na alam kung makakaya ko pa. Di bale na lang kaya. Ako pa ba kaya ang nasa puso niya? Di bale na lang kaya. Porket mahal ko siya. Di bale na lang.
Sige na nga, papatawarin na kita. Pero hindi kita type ah. Promise. Promise hindi kita type. Tara na.
Di ko alam ang gagawin. Sa pagsabihin ng kapatid. Nagsasabi ka, bigla ko ba ba pati ako kilala ko dahil ay nasusunod.
Uyab na ang tunay mong laman, kailangan mo ba ang babala? Mister Dream Boy, oh Mister Dream Boy, ano kaya ang nasa isip mo? Mister Dream Boy, oh Mister Dream Boy, nahihilo sa panaginip ko. Tunay na ka at pinagsigalan, pero mabuti may pangawala, ayoko nang marinig pa. Ay, nako, sana totoo na lang lahat ng panaginip ko, no?
Lin. Sabihin lang sa'yo. Puta.
Ano? Ito ba yung sasabihin mo? May puta ako? Ikaw ba dyan ka na? Wala ko na sasabi ng mga
Teka lang, Lin.
Bakit?
Itago mo ba yung gitara?
Bakit sa'yo ba galing yan?
Ah, hindi. Sorry.
Ganon? Sige.
Teka lang, Lin.
Ano ba? Sino ako pumagay na? Sorry.
Sandali lang, Lin. Ingat ka. Kung alam mo lang, mahal na mahal na mahal kita.
Hoy, hoy, hoy! Ano itong nababalita ko sisiraan mo daw ako? Ano? Ako sisiraan kita? Oo! Nai-insecure ka. Dahil ako ang pinakamaganda. Sexy! At fashion, fashion! Kaya nai-insecure ka. Hoy, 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 hoy! Babaeng animal! Humarap ka nga dito!
Aray ko. Nasasaktan.
Sinabi ko humarap ka dito eh. Hindi porket sinasabi mo na ikaw ang pinakamaganda. Sexy. At fashion, fashion, eh maiinggit na ako sa'yo. Unang-una sa lahat, hindi ko kailangan ng ganyan na kapal na makeup para lang gumanda.
Ouch!
Pangalawa, hindi ko kailangan ng magandang damit para lang magmukhang elegante.
That's more ouch!
Hindi ko kailangan ng patin na bra para lang sa Mexico mo. Ikaw sumusuot.
Teka, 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 teka. Anong kaguluhan ang nangyayari dito? Lee? Idol? Ano to?
Yan! Pinaplastic ako. Insecure.
Totoo ba, Lee? Idol,
Ano ba? Invento ko lang yun.
Diyan ko maniniwala sa babaeng chismosa na yun eh ako ang best friend mo.
Ayoko may stress!
Anyway, may date na ba kayo sa Valentine's? I'm sure wala ka pa. Eh, ikaw?
Meron! Eto!
Saan?
Nag-abala ka pa? Para sa akin na yan.
Ambisyosa mo naman. Halika nga dito. Eto na. I'm ready. One, two.
Thank you, surprise!
Medyo mabilis.
Matagal ko hinintay ito. Pwede na. Okay na to.
Teka, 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 Wendy. Hindi kasi para sa'yo to.
Ba baka naman confused ka lang.
Hindi kasi talaga para sa'yo kasi para sa kanya to.
Yan. Pinagpapalit mo ako dyan. Tignan mo naman ang leveling.
Tama! Ang babaeng ito ay maganda, sexy, at pasyon na pasyon!
Tumigil ka nga! Alam mo, hindi ko kailangan ng isang tao katulad mo. Ang kailangan ko, isang babaeng mabait at totoo sa sarili niya.
Hoy, Lee. Halika nga dito. Narinig mo yun, ah. Narinig mo yung sabi ni Ellie. Mabait ka lang, maganda. Yaya Sharon! Yaya Sharon! Napapahiya ka pa, Yaya Sharon!
Lin,
Ano ba kasi, Ellie? Ba't ba may dala ka kasing ganyan?
para kasi ito sa mahal ko.
Wait lang, ah.
Sabi ko, para to sa mahal ko.
Bakit? Sino ba yung mahal mo?
Pero sabihin ko bang ikaw, maniniwala ka?
It's time for us, we're gonna take it, take the chance. Let's make it now. Let the love begin. Let the light come shining in. The love will lead us now. Look at what we've done. Make this moment don't know around. Never come again. Let it in. Let the love
Mahal na mahal kita.
Bago matapos to, may pakikilala ko sa inyo.
Sabi ko na nga ba, lalaki ka pare.
Hindi! Honey! Hi, baby! Huwag ka na mahiya! Naging kami na! Naging kami na!
Ganda!
Hindi naman ako, honey. Ingay na!
Kaya Sherry! Kaya Sherry! Ako ba ang nawala ng love life? Ayan o, flowers. Oh, ganon, nagmamalaki ka. Kahit may love life kayo, hindi pa rin mababago. Nasa eskwelahang ito, ako ang pinakamaganda, sexy, at pasyara-pasyar!
Sorry, Wendy, pero
Ah!